Magandang hapon po mga idol. Ito na po tayo, gawa tayo ng bushing ng shock. Shock to mga idol sa truck. Ito idol, ipagawa lang sa atin. Kaya ito ang gagawin natin idol. Gulong ng loader. Yan siya. Apat na piraso mga idol gawin natin. Marami ay ginawa na tayo kanina idol. Pang apat na gawa na natin to. Yung isa idol eh, bushing ng tricycle. Yung pangalawa idol, bushing ng rubber damper. Ayan siya mga idol, ang yari natin. Ayan, yan mga idol ang gawa na natin. Kaya kung gusto nyo mapanood mga idol yung ating paggawa niyan eh, abangan nyo na lang po sa aking pag-upload mga idol. Ano mga idol, ang kapusin pa yung guma natin. Kulang pa ng isa mga idol at maliit na to. Isa pa. Ito tayo ko idol. Kwadraduhin na natin. Maraming maraming salamat nga pala idol sa walang sawang suporta sa aking mga video. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Lahat ng aking mga followers at viewers. God bless you po sa inyong lahat mga idol. At sa hindi pa nakapanood sa ating video. Yan. Tara mga idol at bilogin na natin to. Ito na mga idol at bilogin muna natin ng konti ito bago natin butasan. Para mapantay natin yung butas mga idol. Ito ay magpagawa sa atin, isuki na natin. Matagal na natin suki. May mga tracking sila kaya halos linggo-linggo eh nagpapagawa sila sa dami nilang truck. Yung pinalitan natin dyan mga idol, mga hindi pa sa ibang truck naman. Kasi ano nga, hindi pa gawa natin to. Yung nabibili pa to, yung original. Kaya ngayon mga idol, yung mga truck nila, basta luma ang sira mga idol, dito na sa atin pumupunta. Dahil nakasubok na. Nakasubok na sa ating gawa mga idol. Kaya yung gawa na natin yung gusto nilang ilagay sa truck nila. Medyo pasensya na kayo idol at nagdaanan yung malalaking truck. Kaya medyo maingay.
Tapos na idol, butasan natin. Medyo masakit lang dito idol. Pagka ganitong ano, mga bilog, ito idol, pantayan natin to. Saka yung gawa natin dito mga idol, kapala natin kaysa doon sa dati. Para pag hinigpitan eh, ipit na ipit. Yan, hasa muna tayo mga idol. Hasahin natin maganda mga idol para madali ihiwa, hindi tayo mahirapan sa paghiwa mga idol. Yan mga idol, pagkabagong hasa eh, napaka ano lang ihiwa, napakadali ihiwa. Kaya kailangan idol eh, palagi basa yung atong, yung ating talim para madali sa hiwain. Yan din ang isang sikreto dyan mga idol. Yung palagi basa yung ano, talim. Tapos idol eh, sabay-sabayan natin butas yan. So nagtatanong nga po, nga po pala dyan sa aking pwesto, sa aking shop. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, si Cholo. Yan, P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Pagka doon kayo idol sa video ko mag-comment eh, hindi ko kayo kagad marireplyan.
Kaya diretso na kayo idol sa aking messenger para ma-replyan ko kayo kaagad mga idol. Pag sa video idol eh, daming ano, comment doon. Hindi ko pa gaano na-replyan lahat. Hindi ma-replyan lahat idol, lalo na kung busy ako. Kaya minsan nga idol ay ang nagre-reply yung aking asawa. Yan, sa mga hindi po na-replyan eh, pasensya na po at talagang marami pong ano, may nagmi-message doon, nagko-comment. Kaya yung interesado po sa aking gawa eh, diretso lang po kayo sa aking messenger para po eh ma-reply ko agad kayo. Nangalay na idol eh. Ang daliri natin. So mga idol, mga gawa natin, sunod-sunod gawa natin idol. Kaya yung iba hindi ko na binidyohan idol at kamagsawa na kayo idol sa aking content, puro hiwa na lang. Sana po eh, hindi kayo magsawa mga idol sa aking mga content. Dahil ito lang po araw-araw idol ang aking content. Walang katapos ang hiwa ng gulong mga idol. At maraming maraming salamat nga pala sa aking mga customer sa nagtiwala sa aking gawa. At lalong-lalo na mga idol sa ating mahal na Panginoon. Dahil binibigyan tayo palagi ng biyaya. Ito na mga idol, butasan na natin. Ito na mga idol, butas na tayo. Yan mga idol at unti-unti natin bilogin. Kapalan lang natin ang bahagi ito mga idol. Baka naman kasi pag sobrang kapal mga idol eh, hindi makabit. Mabawasan pa natin kapal niya.
Sobra lang kapal mga idol, kunting bawas na lang. Kunti pa mga idol. Idol, tanggalan na natin ng kanto para medyo maganda sa tingnan. Ayan siya idol, ayari natin. Papantay. Siya mga idol. Ang ating nakaisa na tayo. Apat na tayo idol. Ayan. Mapansin mga idol, makapal yung gawa natin. Ayan. Ito mga idol. Ito idol, pangalawa. Mga idol, hindi na natin ginuhitan niya ng lapis kung mapansin nyo. Abot pa ng ating daliri. Yan ang sukatan natin, daliri ko. Idol. Yung bawas na lang ito mga idol. Pantay na natin.
Idol. Kunting kanto na lang idol at malapit na tayo sa tapos. Pangalawa pa lang to idol. Pero ito lang idol ang ating videohan at yung mahaba ng ating video mga idol. Yan. At ako'y magpapasalamat muli sa inyo mga idol sa walang sawang suporta sa aking video. Diyos na lang po ang bahala maggantimpala sa inyong mga idol sa inyong tulong sa kapwa tulad ko. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo mga idol. Yan, ito na po mga idol, nangyari natin. Ito yung dati niya. Kinapala natin to at saka may halong ply ito. Saka sa tibay idol talaga sulit customer natin dito. Yan, yan lamang po mga idol. At kung nagustuhan nyo po mga idol ang aking video, pa-share naman po mga idol at papalo na rin. Samahan nyo na rin po ng like. Thank you very much po and God bless you po sa inyong lahat mga idol. Yan. Magandang hapon ulit sa inyo mga idol. Yan. Ay siya mga idol. Yan lamang po mga idol. Bye bye.